Hello sa inyo mga kakilabot. Kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, urban legends, at mga nakakatindig balahibong karanasan, siguradong magugustuhan mo ang susunod nating kwento. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang kwentong lagim. Ang susunod nating kwento ay patungkol sa mag-asawang mangangatay ng aswang. Sa baryo ng San Roque, kilala ang gabi bilang oras ng sindak. Bawat bahay ay nagkukubli sa dilim, bawat bintana ay may nakasabit na bawang, asin at krus. Ngunit kahit anong panalangin, hindi pa rin ligtas ang lahat. May mga batang natatagpuang wala ng lamang loob, mga buntis na biglang napupunit ang tiyan sa gitna ng gabi, at mga bangkay na nakasabit sa puno gaya ng hayop. Dito lumitaw ang mag-asawang sina Franco at Ana. Ang kanilang kasaysayan ay isinilang sa dugo. 7 buwan na buntis si Ana nang isang gabi pasukin sila ng aswang. Habang natutulog, naramdaman niya ang malamig na dila na parang sibat tumusok sa kanyang tiyan. Nagising si Franco at agad na sumunggab ng itak. Tinaga ang nilalang hanggang sa maputol ang isa nitong pakpak. Ngunit huli na, naagaw ang sanggol sa sinapupunan ni Ana. Ang dugo sa higaan, ang halakhak ng halimaw, at ang sigaw ng batang hindi man lang nasilayan ang liwanag ng mundo, yun ang naging apoy ng kanilang panata. Hindi kami titigil. Lahat ng aswang, dudurugin namin. Hahatiin namin hanggang buto. Wala kaming palalampasin. Mula noon, bawat gabi, dala nila ang kanilang mga gamit. Itak ni Isko na laging nakahasa, sibat na may bakal sa dulo. Lambat na tinimplahan ng mga orasyon ni Ana. At mga bote ng langis na sinisindihan upang makita ang halimaw sa gitna ng dilim. Sa bawat pagkatay, sila'y parang berdugo ng impyerno. Hindi sila basta kumikitil. Hinihiwa nila ng dahan-dahan upang masigurong hindi na mabubuo ang kalaban. Tuwing makakahuli sila ng aswang, isinasagawa nila ang ritual ng katayan. Unang tinatali ang halimaw sa punong balete. Gamit ang makakapal na lubid na pinahiran ng abo. Ang halimaw ay pumipiglas, nagngingitngit. At kung minsan ay nag-aanyong tao upang mang-awa. Ngunit hindi kailanman nadadala ang mag-asawa.
Si Franco ang unang kumikilos. Gamit ang kanyang itak, hinihiwa niya ang balat ng aswang mula leeg pababa sa tiyan. Ang tunog ng laman na napupunit ay parang basang tela na pinupunit sa dilim. Ang dugo'y pumapatak sa lupa. Mainit at malansa, nagiging singaw na sumisinghot sa ilong. Kasabay niyon, binibigkas ni Ana ang mga dasal. Sa ngalan ng liwanag, tadtarin ang dilim. Sa ngalan ng dugo, putulin ang lahi ng kasamaan. Pagkatapos hinihiwa nila ang mga pakpak at dinudurog ang mga buto gamit ang sibat. Pinapahid nila ang dugo sa lupa, hinahaluan ng abo, at sinusunog upang hindi na makabalik ang kaluluwa ng halimaw. Hindi lang katawan ang kanilang kinakatay, pati ang alaala ng halimaw ay binubura nila. Ang bawat sigaw, bawat pakiusap, bawat huling hinga ng halimaw ay parang musika ng kanilang panata. Ngunit sa bawat dugo na dumidikit sa kanilang balat, unti-unti ring nababahiran ang kanilang pagkatao. Isang gabi may bagong halimaw, hindi ito ordinaryo. Ayon sa mga tao, mabilis itong dumakma ng bata. Kayang magbago ng anyo at tila laging nakakaalam ng galaw ng mag-asawa. Nagbantay sila. Sa bubungan nakita nila ang anino ng halimaw, nanlilisik ang mga mata at humahaginit ang dila. Nilusob nila gamit ang lambat at matapos ang habulan naitali nila ito sa punong balete. Ngunit nang sindihan nila ang ilawan, tumambad ang mukha ng halimaw, isang matandang babae, si Lola Sabel. Kilala sa baryo bilang mapagbigay at laging nag-aalaga ng mga apo ng iba. Ngunit higit na nakakakilabot, sa kanyang balikat ay may marka, kapareho ng palatandaan sa balikat ni Ana. "Anak," tinig ng matanda, paos ngunit malinaw. "Ana, dugo mo ang dugo ko, huwag mong kitilin ang sarili mong ina. Halika, sumama ka sa amin. Ang dugo ng aswang ay nasa iyo rin." Nanlaki ang mata ni Ana, ang mga alaala ng kanyang pagkabata, ang pagkawala ng kanyang ina, ang biglang pag-ampon sa kanya ng isang albularyo, lahat ay biglang nagkaroon ng kahulugan. "Franco," bulong niya, "aswang ang nanay ko, at ibig sabihin, aswang din ako sa dugo." Hindi nag-atubili si Franco. Hawak ang itak, papatayin na niya ang matanda. Ngunit humarang si Ana. "Ako ang dapat gumawa nito. Kung siya nga ang ina ko, ako ang gagawa."
Lumapit si Ana sa nakataling si Lola Sabel. Tinitigan niya ang mga matang puno ng luha. Ngunit hindi na siya anak, isa na siyang mangangatay. Una niyang pinutol ang mga kamay. Ang tunog ng buto na nababasag ay parang tuyong sanga na napuputol. Pumalahaw ng sigaw ang matanda, halos umuga ang buong puno. Sumunod niyang hiniwa ang tiyan at mula roon, bumagsak ang mga bituka, mainit, mabaho at kumakapit sa lupa na parang ahas. Isang iglap, sinubukan ng matanda na bumalik sa anyong tao. Isang matandang babaeng humihingi ng awa, ngunit hindi natinag si Ana. Isang malakas na hiwa sa leeg at tumalsik ang dugo na tumama sa kanyang mukha. Ang amoy nito'y mapakla, malapot at nakakahilo. Sa huling dasal ni Ana, pinutol niya ang ulo ng kanyang sariling ina. Ang huling sigaw ni Lola Sabel ay naglaho sa hangin, kasabay ng apoy na sumiklab sa abo. Ngunit nang matapos, nanlumo si Ana. Sa kanyang mga kamay, hindi lamang dugo ng aswang ang nakadikit, kundi dugo ng kanyang sariling pamilya. Mula noon patuloy pa rin nilang kinikitil ang mga aswang. Ngunit sa bawat gabi may kakaiba kay Ana. Tuwing magagalit siya, lumilitaw ang kanyang pangil. Ang kanyang mga mata ay nagiging pula, at minsan nakararinig siya ng mga tinig na nag-uutos, "Sumama ka sa amin." Alam ni Franco ang totoo. Darating ang araw na ang kanyang itak ay hindi lamang para sa mga halimaw, kundi para sa mismong babaeng pinakamamahal niya. At sa baryo ng San Roque, kumalat ang alamat. Hanggang sa huling dugo, lalaban ang mag-asawang mangangatay ng aswang, kahit na isa sa kanila ang maging huli nilang katayan. Kakilabot, may sarili ka bang nakakatakot na karanasan? Ibahagi sa comments section—baka isa ito sa ating susunod na kwento. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa susunod na takutan.